Nagbukas kamakailan ang cellphone and smart device store na ito sa SM City La Union. Pero bukod sa mga affordable at matitibay na smart devices na ibinebenta para sa mga consumer, malaki rin ang naiaambag na tulong ng smart device shop sa mga na-hire na mga empleyado na nabigyan ng trabaho.
We are super lucky that, you know, we are given an opportunity to hire people, hire manpower across all the country, from Luzon, Visayas, and Mindanao, through the help of course, the partner dealers that we're partnering with Honor. So, syempre, if there are a lot of, may mga marami kaming stores in the country, so that really means that, you know, there's a lot of manpower and a livelihood as well. We are helping the locals to have jobs.
Ayon na rin sa Public Employment Service Office o PESO La Union, tumaas ang local employment o trabaho lokal sa probinsya dahil sa pagbubukas ng mga establishmento sa lalawigan na nagbigay ng trabaho sa mga residente sa probinsya.
Tumataas ang employment dito sa probinsya ng La Union dahil maraming mga establishmento na napu-put up. Yung mga dating walang branch dito ay nagpu-put up sila, lalo na yung pagbubukas ng SM. Pero hindi lang yung sa SM, maging dito sa ating mga ibang munisipyo dahil maraming mga car services, mga establishment about sa mga cars ang naipapatayo at maging marami sa mga kainan na walang establishment noon na naipatayo pero ngayon ay marami na.
Sa pagbubukas pa lang ng SM City La Union, mahigit 10,000 empleyado na ang nabigyan ng trabaho, hindi lamang sa mga retail store, maging sa janitorial department hanggang sa mga gwardya.
You know, ang maganda dito sa when you put up a mall, you create jobs. You create thousands and thousands of jobs, no? Opportunities for the people of Ilocos. Kami, alam ng HR namin yan, we hire more than, more, not less, more than 70 to 80% of our employees should be the hometown of La Union.
Pero may mga stores din sa ibang mga bayan ang umuusbong gaya na lamang ng mga coffee shops, car store and services at mga fast food chains na nagbigay trabaho sa mga lokal at maging ang mga construction worker na nagkaroon din ng pagkakitaan.
Kasi maganda pag sa local employment dito dahil lalo na yung may mga pamilya, oh, hindi mo na kailangan iwanan yung pamilya mo para magkaroon ka ng trabaho. Dito na lang sa La Union, marami ka nang mapapasukan. Yun lang, dapat sabi ko nga, ang isa sa maganda yan, dapat hindi rin maging choosy yung ating mga <laughs> aplikante, no?
Kasi maganda eh, siya mag-start ka sa mababa, hindi naman sa mga fresh graduate natin, pag nag-apply sila, hindi ka naman basta makakakuha ng higher position.
Pero tiniyak din ng PESO na kasabay ng pagtaas ng local job employment ay naibibigay ang karampatang social benefits ng bawat manggagawa.
May mga benefits din sila kasi yun yung tinatawag natin na social protection ng ating mga workers, no? Kaya nga dito, no, yung may mga interview na kina-conduct ng mga iba't ibang establishment, ang nagiging venue ay yung ating Public Employment Service Office, no? Kasi yun sila, wala silang branch office dito. Ngayon kung magtatayo, eh, dito na lang sila mag-conduct ng interview para rin, yun nga nabanggit ko kanina, maprotektahan sila against illegal recruitment. At the same time, itong mga pumupunta din na mga establishment ay matiyak natin na sila ay legit, no? Na maaring tamang makapagbigay sila ng benepisyo sa ating mga manggagawa.
Joanne Punsoy, Balitang Solid North.